Yan, yan sa may sasakyan na yellow.
Kaya sa may pulang motor.
Yan, yan, ahonin na yan. Tapos pababa dyan, may danaw.
Oh. Oo.
Tapos yung may tinitindahan dito.
Ah, ayun.
Yan.
Ay, susubukan ko na. Susubukan ko kaya bumili ako ng soft drinks.
Pari kulang soft drinks, mga chichiria, candy.
Chichiria. Meron kaya silang mani. Mahilig ako sa mani eh.
Pero makikita mo, <laughs>
Bakit ka na to? <laughs>
Maki- <laughs> makikita mo naman doon yung mga tinda niya. Sa labas, lahat naman naka-display. Yung mga tinda niya, may mga chichiria. Ang bilhin mo ay ano, suka.
Yun, siyempre, yung paborito ko bibilhin ko doon. Kaya kunwari,
<laughs> Wala doon man eh.
hmm.
Ay, siguro meron. <laughs> Kay Ate Mylene. <laughs>
Bakit tinitinda niya na ba yun?
Ewan, di ko alam. Oh, malay mo, nakaripak. <laughs> Nakaripak. <laughs> Madaming mani yun.
Po, shoutout po sa mga nanonood kay Kuya Mario. Suportahan po natin ang kanyang YouTube channel.
Ayan, thank you Rachel at uh, Dong.
Thank you po kay Kuya Mario. Salamat po. Uh, support po natin ang kanyang YouTube channel, mga kalingap. No? Support po sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe po sa kanyang YouTube channel. Ay syempre, panoorin po natin yung kanyang mga ina-upload na mga charity works at mga live stream po niya. Thank you po and God bless us all.
Ayan, thank you very much. Thank you.
Vlog, supportan po natin mga kalingap.
Ayan, Marius.
Maayos Vlog, yan, suportahan natin.
Ayan.
Marios Vlog, thank you very much mga kalingap.
Ayan.
<laughs>
Hindi, ah, ano yung ano yung pagkakakilala mo kay Mylene?
Si Ate Mylene, di namin yung kilala talaga.
Oh.
Nagpunta lang yun dito.
Mm.
Naglalakad-lakad. Tapos naglapit siya dito. Sabi niya nga, vlogger nga siya. Naghahanap daw siya ng matutulungan. Tapos, ang tawag dito?
Mm.
Sabi niya, nagpapautang din daw siya.
Oh.
Wala daw interest.
Mm.
Kasi ang, kaya ang gusto daw niya, makatulong sa kapwa.
Mm.
Kaya wala siyang interest magpapautang. Kung kailan daw ibalik, <laughs> yun. Saka lang siya kukuha ng bayad.
Mm.
Tapos, may pinakita siyang mga bank, bank account. Di ba may mga card na yun? Kasi siguro nagbablog na yun, di ba?
Oo.
Tapos ang dami na niyang followers. Umutang yun dito. Si Ate Mylene. Tapos yun, simula nung di na namin nakita. Tapos nalaman namin nandun sa Dalnak pala yung nakatira. Ay, sa Dalnak ba yan? Tapos ngayon, nandito na siya, oh.
So ngayon nandito siya ngayon?
Nandito siya ngayon.
Ah, dyan ba siya?
Andiyan, alam mo yung, dyan sa may kay Di Castro, alam mo yun dyan.
Ay, eh, wag na, ayoko na makita dahil hindi ko naman pwedeng i-vlog yun.
Yung may tiritindahan dyan. Yun.
So, ano pa yung alam mo pag ano yung pa yung pagkakaalam mo sa kanya?
Wala na. Di ko alam. Nababasa ko lang sa mga...
Yun ni Mylene.
Oo. Nag, naghiram yun dito ng pera, di na binayaran.
Magkano naman yung nahiram niya?
Huwag mo na sabihin. <laughs>
Hindi, wala naman. Oh, siyempre,
Ha?
okay.
<laughs> Basta naghiram yun ng pera dito, si Ate Mylene. Hindi naman na namin siningil.
Ibig mo saba- sabihin, kapitbahay pala ninyo si Mylene? O hindi naman?
Hindi. Hindi naman. Dumaan lang siya dito. Kasi nga, vlogger nga daw siya.
Ah.
Naghahanap nga daw siya ng matutulungan.
O, pero kayo ang nagbigay.
Mm-mm. Kami nag...
Natutulungan o magpapatulong?
Hindi. Nag...
Kasi kung matut mag, matutulungan, siya ang magbibigay.
Tapos umutang siya dito kasi pamamasahe daw niya sa daet. Kasi ano daw.
Uh,
Anong tawag dito? Papamasahe niya sa daet kasi magwi-withdraw siya ng perang sahod niya sa YouTube.
ayun. Tapos,
Tapos di na siya bumalik. Pagkahiram niya ng pera. Ha? Blinag ito. Kasi bulok-bulok nga daw. Tutulungan niya daw kami. Tapos blinag din doon sa kabila.
mm,
Tapos yun na, wala na. Hindi na siya bumalik. Hinayaan na lang namin. Tulong na lang sa kanya.
mm, so,
Buntis pa yun eh.
ay dito ba yun? Ano bang lugar ito?
Sierra Bus.
Sir,
Dati nakatira siya dyan oh, sa Dalnak. Nag-aarkila yata sila ng asawa niya.
oo.
Pero padaan-daan sila dito ng asawa niya. Di ba may binigay dun si Kuya Rab na howler? Tapos motor.
Hindi ko, oh, parang meron. Oo.
Oo, tapos yung asawa niyang bago nagta-try.
Mm.
Tapos ngayon, nandiyan na sila. Nandiyan lang sa unahan. Pero nahayaan naman namin. May tinitindahan yun eh.
Saan?
Siguro may sponsor pa yun.
May,
Diyan, dyan sa baba. Diyan, pag... Meron na. Pagdaan ko, ang dami na naman laman. Meron tinda.
mm, ay,
Close open yung tindahan niya.
ah, kamay.
Ano? <laughs> Mabukas, masara. Ganun. <laughs> Hanip na ka ba? <laughs> Ha?
Kamay ng bata yun, kamay ng bata.
Ano yan? Maray.
Anong, anong pangalan mo, te?
Jane.
Jane.
Mm-hmm. Si Kuya Rab, yung kapatid kong panganay. Ay, classmate ba ni Puchik si Kuya Rab? Si ano, si Kuya Rab, Matubang.
Maestra, ay, ma- maestra niya yung asawa.
Dito tayo tatlo, magmaritisan tayo dito. Hey, dito ka. Maritisan tayo dito. Si ate, anong, anong kanya?
Si Ma'am, si Ma'am Matubang ang...
Si Ma'am Ed.
Kasi alam mo, sa totoo lang, uh, idol ko sila eh. Nung sikat pa, kasi yung bang nakakaawa, di ba?
Sino po?
Si Mylene.
Siya nga.
Nakakaawa, kaya naging idol ko sila.
Mm-mm, kaya
Kaya nung, nung umuwi ako dito sa wasak na, mabutin ulit uh, nabuo na <laughs>
Gaarkila lang silang bahay.
ah, mm, ibig mo sabihin na nangutang sa inyo tapos hindi nakabayad.
nag-aarkila sila dyan, oh.
Hmm.
Pinabayaan namin. Tulog na lang yan.
Buti, kala ko ba tutulungan kayo, bakit?
Hindi na. Kasi alam naman namin, wala naman siyang babayad eh.
Kayo ang tumulong.
Kasi alam namin yung ano, nagtitinda lang yung mga anak niya ng pako.
Mm. Sa'yo lang, ay sa'yo te, ano, ano pangalan mo? Sige na.
Jane din po yan.
Maria Jane.
Ay, J, Maria,
Mary Jane naman po.
Ako naman Jane lang.
Maria Jane. Ay, parehas pangalan natin.
Mm, Maria Jane.
Ha?
Ako si Marios Vlog.
Mario Jane. Mario June.
Mario din. Ako si Mario din.
Oo. Ano ba yan?
Dali ka na.
Di mo ba umupo dyan, ay?
Sige na. Ang, sa ngayon pala, wala na dito. Wala na dito.
Wala po dyan po yun sa, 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 sa dulo. Sa may dyan, sa may pababa.
Mm.
Dyan sa may kay Di Castro. Dyan sa tapat ng asa. Di ba may asa dito, tapos may bahay dito ang tiritindahan.
Mm.
Wala mang iba yung dire-diretso ka dyan, tapos may pababa, may tiritindahan dito. Oh. Parang grills yung bahay.
Mm.
Ay, hindi naman grills. Yung sa para sa tindahan na yung gano'n.
Ang hirap din ano, kasi nung, nung nakuha ko yun, pero isang beses nakita ko yun doon sa Talisay.
Ay, grabe yun kung tumaya sa, ano, sa <clears throat> perya.
Mm-mm, panagbibinggo yun.
Libo-libo.
Saan?
Peryahan, pag nagbibinggo, libo-libo ang
Panagbibinggo, ang lamak ng ano nun.
Saan, saan nagbibinggo yun?
Kung saan saan na lang.
Ah, so ngay,
Panganiban, Talobatib, Labo.
labo.
paano mo na,
Kung saan maraming piyesta.
Nakikita na, <laughs> nandun din kami.
ay hindi, uh, no, kailan siya nagbibinggo noong uh, nakay Rab pa?
Ay, mat
Nakay Kuya Bal pa o
Ay, di lang namin alam.
ay wala na.
Siguro wala na.
Parang wala na yun. Tagal.
wala na?
Kasi parang down na siya no.
Down na pero maraming,
Pero nagpeperya pa. Siguro may mga sponsor pa yun.
mm,
At syempre, ang dami naman na ng subscriber. Eh. Nasa thirteen thousand na yata, fourteen, fifteen. Or may sahod pa yun sa YouTube.
mm,
May napasok pa siguro doon kahit papaano.
ah, ganun ba?
Pero yung mga anak nun, lagi dito nagtitinda ng pako, kalabasa, mga gulay-gulay.
Alaba, sa minsan.
Ibig mong sabihin, dito pala sila.
Oo, dito.
Mm.
Pero may nabalitaan ako dati na nang-scam yun ng hilot,
Hmm, nanggagamot
Ano na, oh.
papamassage. Pero di naman yun masahista. <laughs> Nagmamassage lang.
Nanggagamot daw baga.
Oo, nanggagamot. Pero gumaling naman dahil mga <laughs> ginamot niya. Hindi ko lang alam. <laughs>
Sabi lang niyan.
Hindi, hindi ba tinanong yun ng isang vlogger na, ano po, magkano daw ang pahilot? six thousand daw.
Aroy.
Full body na.
Oh.
Pero sabi nung vlogger, ano, gumaling naman kayo. Ay, gumawa naman yung pakiramdam namin. <laughs> Ibig sabihin mo na maghilot. <laughs> Di ba? O, nagbayad sila, gumaling naman.
Oh.
Kaso, yung bay, hindi na nga sila binalikan yata pagkatapos nilang magbayad.
Baka gumaling dahil sa in, ano kaya yung anong pinahilot?
Massage. <laughs> Nagpa-massage.
Massage.
Hilot-hilot.
Mm.
Ano yan, kambal?
Pero kung sa massage ngayon ako nakakita six thousand na ganun, massage
Yung bagang
Ay, kung manggagamot nga.
lang. Mm.
Siyempre, kapag ikaw may sakit, kahit mahal, susubo ka na lang para gumaling.
Ikaw, Merjen, nakapag nakasubo ka na magpa-massage din doon.
hindi pa.
<laughs> Na-scam nga kami ng pamasahe niya pa daet, oo.
Oo, nangihinging bawat sa atin, baga bawat isang daan sa bahay, nanghihingi
Ah.
Ano sa B D O?
sa atin.
Magwe-withdraw daw siya ng sahod. Papautangin niya daw ako ng twenty thousand, pampuhunan, sa kanya, sa kanila, motor.
Sa aming motor, mapagbili ng motor. Wala naman.
Yun, wala naman. Naghingi lang siya ng pamasahe. Siguro, di niya yung pinamasahe. Siguro. Awa, kung anong ginawa niya.
Mm.
Pinabayaan na lang namin. Pero sinubukan ko yung singilin nung pagkabukas.
Oo.
Wala daw siyang pera.
Nawala na.
Ah.
Ano lang sabi doon sa
Wala pa daw siyang pera. Di daw niya nakuha yung sahod niya sa YouTube.
No, mga sa kakatawa ay.
Sinisingil.
Pero nung pumunta yun dito, buntis pa yun. Buntis yata yun doon sa pinanganak niya ngayon.
ay oo nga, ano, buntis na nga yun. Nanganak na ba ngayon?
Panganak na.
Malaki-laki na yung anak mo.
Malaki-laki na yung anak. Siguro mga isang taon na. Dalawa. Pero lagi nadaan dito.
Pero yun, nung, saan yung kubo-kubo nung dati?
Sa Dalna. Malayo dito.
Ah, malayo dito.
Parang ito hanggang Talibatik.
Ah, pero saan sila na, natira ngayon? Ano ang, uh, saan nyo dito, dito banda nung inilipat ni Kalingap Rab?
Ay, hindi yun dito. Di nga namin yung kilala dati. Nakilala lang namin yun nung dumaan nga siya dito. Nung nang-scam siya ng <laughs> pamasahe niya. Hindi pala niya ipapamasahe.
Hmm.
Parang kung anong ginawa niya doon.
Pero nagsakay ba kayo ng bus? Oo, nagsakay ng bus.
Nagsakay ng bus, siguro.
At sabi niya kukuha siya ng pera sa ano, sa daet.
Oo, sa daet.
Wala din naman. Hanggang maghapon.
Hmm.
Di na, na ang, nag-antay ba tayo ng hapon noon? Wala, walang nadating.
Kasi nga magpapautang daw siya.
Tapos wala naman.
Tapos nung nakita mo hindi siningil, hindi raw nasingil sa YouTube?
Nung pinuntahan namin nung umaga, hindi daw siya
Hmm.
Yun pala yung sinisingil.
naka-withdraw.
Kay YouTube.
Mm. Sa B D O, di daw siya naka-withdraw.
Ah, kala ko pinuntahan niya sa YouTube.
Hindi, nag-withdraw siya sa daet. Di daw niya nakuha na-withdraw yung sahod niya. Siguro malaki kaya di kayang ibigay ng bangko. <laughs>
Ang laki pati ng inaano ba sa atin ng offer.
Mm, twenty thousand. Sabi niya, gawin mo ng thirty thousand yung
Punuan. Mm,
thousand.
sayo.
thirty.
Sabi niya
Ako, ten
Ah,
gano'n.
thousand.
pinapautang kayo pero wala na, hangin lang.
Mm. Ganang isang daan.
Parang ang ginagawa niya,
Oh.
inaano lang niya kami. Para just in case na magsabi siya ng kailangan niya, magbibigay agad kami kasi nagbibigay siya din ng ano, eh, pabor sa amin eh.
Nilalaro-laro. Hmm. Kasi
Pero di namin alam na na wala palang katotohanan yun. Kasi chinek namin yung profile niya sa YouTube. Marami naman siyang followers. Sabi ko siguro legit. Kung magpapahiram siya, edi anytime naman siya makakasingil dito. Eh, yun pala.
mm,
Parang easy money. <laughs>
ay halimbawa makita mo siya sa ngayon, sisingilin mo pa?
Hindi na.
Bakit?
Kanya, kanya na yun. Tulong na.
Tulong na. Pero sabi mo dito lang banda sa,
Kasi kung makikita mo naman yung bahay niya dun, parang mas kailangan niya naman talaga ng tulong eh.
ano bang, ah, ano, may bahay ba siya dito na, kun, ah, nag-aarkila din pero may close open.
Aarkila. May close open siyang tindahan.
Pag may pera,
Mm.
Nauubos. Pag may pera, tinda. Pero yung mga tinda niya, mga chichirya lang eh.
Hmm.
Mga pambata.
Sa palagay mo, nasa magkano yung uh, tinda niya? May isang daan din.
Siguro,
Nasa magkano?
isang daan araw-araw sa tindahan niya.
Hindi, yung uh, laman ng tindahan
Siguro mga nasa one five.
nasa one five.
Kasi puro, puro chichirya eh.
Or cherry lang naman. Nasa, nasa one five yung mga klase niya.
Tapos may itlog. May itlog. Siyempre, itlog pa lang, three hundred na. O yung pansit canton, sabihin natin three hundred. Tapos, for three hundred din yung chichirya. Mga one five yun. Kasi hindi naman masyadong puno.
Hmm.
Mga one five yun.
mga ilang araw, wala na.
Tapos mga ilang araw, wala na. Tapos open na naman ulit siya. Pag meron ulit pera.
Saan ba doon ang bahay? Saan banda dyan? Malayo dito?
Layo.
Sa pagpapunta doon kaliwa?
Ano? Pagpapunta doon,
Kaliwa. Oo, kaliwa.
kaliwa. Basta pag, di ba may paahon dyan na onte.
Oo.
Tapos may pababa. Yun lang. Tapos yung ditong teritoryo lang.
Malapit na dito. Pa paahon doon tapos bababa.
Wait lang.
Sa may Danawan.
Wait lang. Paano ba i-escape?
Sa may Danaw.
Ito yung ahonin.
Yan yung ahonin.
Oo.
Yan, yan sa may sasakyan na yellow.
Eh, sa may pulang motor.
Yan, yan, ahonin na yan. Tapos pababa dyan, may danaw.
Oo. Oo.
Tapos yung may tinitindahan dito.
Ah, ayun.
Yan.
Ay, susubukan ko na. Susubukan ko kaya bumili ako ng soft drinks.
Marikulang soft drinks, mga chichiria, candy.
Chichiria. Meron kaya silang mani. Mahilig ako sa mani eh.
Pero makikita mo, <laughs>
Bakit ka na to? <laughs>
Maki- <laughs> makikita mo naman doon yung mga tinda niya. Sa labas, lahat naman naka-display. Yung mga tinda niya, may mga chichiria. Ang bilhin mo ay ano, suka.
Yun, siyempre, yung paborito ko bibilhin ko doon. Kaya kunwari,
<laughs> Wala doon man eh.
hmm.
Ay, siguro meron. <laughs> Kay Ate Mylene. <laughs>
Bakit tinitinda niya na ba yun?
Ewan, di ko alam. Oh, malay mo, nakaripak. <laughs> Nakaripak. <laughs> Madaming mani yun. <laughs> Malay mo meron.
Hindi, kaunting mani lang yun. Wala pa isang balot yun.
<laughs> Meron yan.
Ah, sige.
Basta pag-awa mo dyan, tapos baba, may danawan.
Mm-mm.
Tapos dito lang. Kilala naman, kilala naman siguro yan dyan. Kasi wala namang ibang tindahan dyan eh, paglusong mo. Meron yan dyan.
Mm.
Si Ate Mylene. Lagi naman kami nadaan dyan. Nahayaan na lang namin. Kawawa man din. Siguro ay dala lang niya ng pangangailangan talaga yun.
Ilan yung mga batang mga kasama niya dyan?
Di ko lang alam. Siguro mga nasa lima. Tapos may nanay pa siyang kasama yata.
Mm.
Nanay niya yata yun. May matanda eh.
Mm-mm.
May matanda din kasama.
Ayan. Ano masasabi mo sa kay Mylene ngayon? Baka mapanood niya ito.
Wala. Good luck na lang. <laughs> God bless.
Hmm. Ayan. Ayan, Mylene, good luck lang daw.
God bless.
Mm.
Pakatino ka. <laughs>
Oh, sinayang din, ano, nasayang lang din.
Sayang din talaga yung kay lahat na binigyan siya ng pabor.
Mm-mm.
Kung pag ganyan binibigyan ng pabor, gamitin niya na sa tama.
Mm-mm.
Lalo na nakakapag-vlog na siya. Maraming, maraming gustong mag-vlog. Hindi nabibigyan ng opportunity. Kung maka one K followers ka lang, ayos na yun. Patuloy-tuloy na yun.
Mm-mm.
Eh, ang dami niya ng followers. Sayang din. Yung mga sponsor din, syempre, di ba? Naghihirapan din nila yung mga binibigay nila. Hindi rin basta-basta pinipulot yung pera.
Pero dito wala kang, ito na natin ito.